Usapang Christmas shopping naman po tayo, mga ka-RSP. Silipin natin itong bazaar sa Mandaluyong na perfect para sa mga gustong mag-shopping pero on a budget.
Disyembre na at papalapit na ang Pasko. Nakapag-shopping na ba kayo? Kung ayaw niyong makisabay sa Christmas rush at sa kaliwat kanang namimili sa Divisoria, Baclaran at iba pang pamilihan, abay perfect para sa inyo ang bazaar na ito na napuntahan namin sa isang mall sa Mandaluyong. Kung Christmas shopping lang ang pag-uusapan ay dinarayo ang pamilihan na ito dahil kumpleto sila sa lahat ng kakailanganin ninyo ngayong Pasko.
Iba't ibang products, iba't ibang brands po ang makikita nyo dito. Meron po tayo ditong mga medyas na up to 70% off. Meron din tayo ditong makikitang mga massage chairs that you can see behind me, of course. Meron din tayo ditong mga accessories, of course, mga jewelries, accessories, gadgets, shoes. Halos lahat po ng iba't ibang klaseng produkto o brands makikita po ninyo.
At dahil hindi nawawala ang pagbibigay ng pamasko sa kultura nating mga Pilipino, hindi na kayo mahihirapan pa dahil mayroong perpektong regalo para sa lahat ng nasa listahan ninyo. Classic vinyl CDs man yan, exercise equipments, beauty sets, appliances o maging mga laruan, anuman ang hinahanap nyo ay siguradong makikita nyo rito. Bukod sa dami ng pagpipiliang produkto, ang shopping bazaar na ito ay perfect rin para sa mga naghahanap ng budget-friendly at convenient shopping experience. Dahil bukod sa accessible ang lugar, ay affordable at dekalidad din ang mga items na makikita nyo dito.
Marami po tayong affordable deals at quality brands na ifini-feature, of course, dito sa ating 4-day expo. Dito lamang syempre yan sa Mega Brands and Lifestyle Christmas Sale. This is happening November 30 until December 3. Admission is free.
Kung ang goal nyo ay makatipid, huwag nang makisabay sa Christmas rush at sulitin na ang mga offers sa bazaars na gaya nito. Ngayong darating na Kapaskuhan ay bakit hindi natin subukan mag-enjoy on a budget dahil hindi dapat masakit sa bulsa ang magsaya. May mga bonggang handaan, porma at regalo man o wala, ang mahalaga ay isapuso natin ang tunay na diwa ng Pasko.